Hindi naman bago sa atin na marami na ring mga artista na nagsimula talaga sa wala o sa hirap at dahil sa kanilang sipag at tiyaga ay naabot nila ang rurok ng tagumpay. Kaya sa video natin ngayon, tampok natin ang 5 mga Pinoy celebrities na mula sa hirap at ngayon ay ubod na ng yaman. Number 5. Jericho Rosales. Alam nyo ba na bago naging sikat na artista, tendero ng isda si Echo sa public market ng Marikina, 14 anyos pa lang si Jericho noon ay naghahanap buhay na siya para makatulong sa kanyang mga magulang. Siya ay naging barker sa jeep, service crew ng isang pizza chain at naging personal driver. Binanggit din ni Echo na noong kabataan niya, nangongolekta siya ng mga bote at bakal para ibenta sa mga junk shops. Noong 1996, sumali si Echo sa contest ng Mr. Pogi ng Eat Bulaga at tinagurian nga siyang Charlie Sheen ng Marikina City. Sumali siya sa kompetisyon dahil sa panghihikayat ng kanyang dating amo kung saan siya nagtatrabaho bilang isang personal driver. Nanalo si Echo sa patimpalak at opisyal na sumali sa Eat Bulaga bilang isa sa mga host ng noontime show. Siya ay 17 anyos noong panahon. Ngayon ay certified A-lister na si Jericho Rosales. Kumikita siya sa kanyang mga endorsements, invitations, kanta at mga pelikula. Number 4. Vice Ganda. Bago pa man binansagang Unkabogable superstar si Vice Ganda, ay dumaan din siya sa mga sobrang hirap. Proud naman na ibinahagi ni Vice ang kanyang nakaraan, gaya ng nagbebenta umano siya ng bottled water para lang kumita. Nagsimula ang kanyang kahirapan nang binaril ang kanyang tatay na nooy barangay chairman sa kanilang lugar sa harap mismo ni Vice at ng kanyang nanay. Ang mas masaklap pa dito, binaril ang kanyang tatay sa mismong kanyang ika-15th birthday. Mula noon, para kumita, ang kanyang ina ay nagbebenta ng mga basahan o mga towel sa mga jeepney driver, habang si Vice Ganda naman ay naglalako ng mga bottled water. Dahil sa hirap ng buhay, napilitan ng kanyang nanay na mangibang bansa bilang caregiver doon. Ang kahirapan ang nagtulak kay Vice na magsikap, kaya habang nag-aaral siya ng political science sa FEU, rumakit siya bilang stand-up comedian at dito niya nabuo ang pangalang Vice Ganda kung saan nakasama niya dito sina John Lapus, Chocolate at Pooh. Ngayon sobrang yaman na ni Vice. Maliban sa mga endorsements at mga patok na pelikula, isa sa business venture niya ang kanyang Vice Cosmetics. Number 3. Coco Martin. Ang dating janitor, ngayon ay binansagan ng Primetime King at the King of Philippine Independent Films. Alam mo ba na isang Hotel and Restaurant Management o HRM graduate si Coco Martin? Upang suportahan ang kanyang pamilya at matustusan ang kanyang pangangailangan, nagtatrabaho si Coco sa ibang bansa. Isa siyang OFW, Overseas Filipino Worker, at nagtatrabaho sa Canada bilang dishwasher at janitor. Siya ay si Rodel Nacianceno sa tunay na buhay. Ngayon, siya lang naman ang isa sa pinakasikat at mayaman na aktor sa Kapamilya Network.
Ang kanyang pangalan ay sumikat ng husto sa pagganap niya sa mga teleserye, kabilang na ang proyektong tulad ng Tayong Dalawa at Minsan Lang Kita Iibigin noong 2011. Isa sa pinakamahalagang bahagi ng kanyang karera at pinasikat niya ang pagganap niya bilang SPO2 Ricardo Dalisay sa longest running drama serye na FPJ's Ang Probinsyano na naging pambansang paborito at nagtagumpay sa TV ratings. Bukod sa pagganap, naging aktibo rin si Coco sa likod ng kamera. Itinatag niya ang sariling film production company na tinawag na Coco Martin Productions, kung saan naging bahagi siya ng produksyon at paglikha ng iba't ibang proyekto. Number 2. Willie Revillame. Bago pa man naging Kuya Will si Willie Revillame sa Wowowin at bago pa man siya nagkaroon ng sariling yate, private planes, buildings, real estate properties at magagarang kotse, ay dumaan muna si Willie ng grabe na hirap. Isa sa humble beginning ni Willie Revillame ay siya nagtatrabaho bilang isang barker ng jeep. Hindi rin nakikita ni Willie noon na siya'y maging milyonaryo ngayon at maging isang TV host dahil ang kinahilingan lang niya noon ay ang pagiging musikero dahil siya ay drummer ng kanilang banda. Bago sumikat, kinuha siya ng kanyang best friend na si Randy Santiago bilang sidekick sa mga pelikula. Ngayon isa na si Willie sa pinakamayamang artista dito sa Pilipinas. Siya ay may sariling yate, private planes at ang kanyang sikat na Wil Tower. Number 1. Manny Pacquiao. Isa si Manny Pacquiao sa pinakamagandang halimbawa ng kwento ng buhay na nagmula sa hirap na umangat sa buong mundo. Kaya malapit ang kanyang kalooban sa mga mahihirap dahil doon din siya nanggaling. Siya ay naging panadero, construction worker, nagtitinda din siya ng ice cream dati sa daan at marami pang iba. Ginawa ito ni Pacquiao para makatulong sa kanyang mga magulang dahil na rin sa hirap ng buhay. Binanggit pa ni Pacquiao noon na kung hindi sila kakahig ay hindi sila nakakatuka. Sa madaling salita, kung hindi sila magtatrabaho, hindi sila nakakakain. Si Pacquiao ay binansagang pambansang kamao, ang nag-iisang 8th Division World Champion sa kasaysayan ng boxing at nanalo ng 12 major world titles, 8 glamour divisions, ang flyweight, featherweight, lightweight at welterweight, at ang tanging boksingero na humawak ng mga World Championships sa apat na dekada noong 1990s, 2000s, 2010s at 2020s. Si Pacquiao ngayon ay nagmamay-ari ng mga mamahaling sasakyan. Mayroon din siyang mansyon sa loob at labas ng bansa. Talaga namang nakaka-inspire ang kanilang mga storya sa buhay. Kaya walang imposible sa mga taong may pangarap sa buhay. Ano ang reaksyon ninyo dito? Please comment down below. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.